Kaya mga kamaster, dito tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Oh. Dito sa may Corazon Street, Calumpit, Bulacan. Oh. Dito lang sa may stoplight, katabi ng Toda. Ayan, yung Toda mga kamaster. Oh. Along the highway, ayan, bababa lang ito sa may Bakante Lote sa ibaba. Uh, dating Caltex Station mga kamaster, dito sila nakapwesto. Uh, magsang manok ngayon dito sa Calumpit, Bulacan. Oh. Na, mga kamaster. Oh. Gandang manok nito. Laki oh. May nakita tayo malalaking manok. May golden oh. Gandang golden oh. Magkano yung golden mo? Ha? Kaya nalis si golden?
Dalawang libo lang po.
Ah, dalawang libo ano. Ilang buwan na yun?
Nine months po.
Ah, nine months oh. Ay, dalawang libo lang golden. Oh, ganda. Pero yung tornado hatch mo, magkano inalis? Ah, one five lang. So mga kamaster, pasukin pa natin lo para makita niyo yung mga manok dito. Maraming manok dito sa Calumpit oh. Ah. Ganda mga sweater to. Kaya mga hene oh. Mga kamaster, dumagsa ang manok dito sa Calumpit, Bulacan. Oh. Ayan. Mamaya isa-isa natin mga na-scratcher dito ng manok na. Ayan, manok oh. Ah, boss ah. Vlog natin manok mo. Ano ba linyada ng manok mo kaibigan? Ano linyada niyan?
Lemon sweater.
Lemon sweater, ilang buwan na?
Isang taon.
Isang taon na, ayan ah. Magulang na pala, isang taon na. Magkano?
Three five.
Ah, three five oh. Napakaganda lemon sweater.
Double din ba, no?
Ayan, double banded pa, no? three five lang mga kamaster. Oh. Lemon sweater.
May bawas pa, may bawas.
Uh, negotiation pa pala ito, may bawas pa. Sa iba lahat yung manok na ito. Magkano ang henin ganito?
Dalawang libo lang yan, lahat yan, lahatan yan, dalawang libo.
Ah, dalawang libo lahat na ito, no? Lahat yan, ganda sa dulo, sa lahat yan. Maraming kang manok yan, ano? Ayan, dalawang libo lang pala itong heni mga kamaster. Oh.
Mga buo katawan yan.
Nasa ten months pala, ano?
Oo, ten months.
Ayan, mga Boston, no? Dalawang libo lang, oh. Kaysa natin mga kamaster para makita nyo.